Saan ka galing?
Sabi sa gupitan. Eh, may mighty bang ka dyan?
Oh. Bakit?
Babawi sana ako kay Kuya Toklits.
Ligyan mo na muna. <laughs> Mag-spray niya. Yari. Kuya Toklits!
Oh, Idol Mac, saglit lang.
Papagupit daw si Pogi.
Papagupit.
Oo, kalbo daw kuya.
Ha?
Kalbo.
Eh, kalbo.
Oo, ayun.
Ah, kalbo ah, hindi ba?
Ano yan? Ano yan?
Kamusta na?
Ah, paano mo nasabi?
Sabi na. Opo.
Ayaw ng kalbo ba, ano? So, ayun mga idol. Good morning. Maulan na naman, ah. Kaya hindi magkaroon ng piyesta dito eh. Ulan na naman eh. Papuntang bilyaran. Kaya si Pogi. Ah, tamad ba? Lagi na ulan ah. Ah, dito kaya yun. Pogi! Pre!
Ay, pre.
Ano? Saan ka galing?
Sabi sa gupitan.
Oh, ang ginawa mo doon?
Ba, wala. May nagpapagupit din eh, wala na. Eh, may mighty bang ka dyan?
Oh. Bakit?
Babawi sana ako kay Kuya Toklits.
Ba, paano mo babawian yun?
Eh, didikit ako yung razor.
Ba, hindi ka na yung razor.
Oh.
<laughs> Bad trip yun.
Aba, sigurado.
Eh, paano madidikitan?
Eh, di ba, pag tawag ko doon, kunyari, magpapagupit ako.
Ba't nasan ba si Kuya Toklits?
Nasa loob.
Ah.
Di ba, pagtawag ko doon, oh, kunyari, magpapagupit ako.
Oh.
Eh, di syempre, paglabas doon, oh, dikit yung razor.
<laughs> Oo nga, no?
Ano, may mighty ba ka dyan?
Oo, kunin ko. Teka lang. Gigil ka sa bawi, no? <laughs> Kaya rin si Kuya Toklits dito. <laughs> Nasaan ba yung Mighty Bond?
Much, much later.
Bad trip si Kuya Toklits dito.
Ano, pre, tagal, ano sabi?
Oh, ito na, oh. <laughs>
<laughs> Yan, sa makabawi na ako.
Sa wakas, tumila din.
Pagdikit sa razor, no? <laughs> Hindi matatanggal yun.
Oh, bad trip yun.
Uy, kunyari, magpapagupit ako ah.
Oh, sige. Talagang gigil ka sa bawi, ha.
Ba't ba? Siyempre, kailangan makabawi kita ko.
<laughs> Pre, sigurado ka walang ginugupitan, ha?
Wala, walis na. Makabawi na ako.
Tingnan mo nga, baka may ginugupitan.
Ay,
Wala, wala. Ligyan mo na muna. Pati niyan. Pati niyan. Mabigat. Mabigat. Huwag to.
ano lagay ko?
Ha?
Ano lagyan ko?
Saan ba maganda? Ito, dito, dito. Dito, dito.
Ito?
Ay, dyan na lang. Di ba pag nagugupit yun, ini-sprayan niya muna bago siya magupit.
Ha? Ayaw nga, no?
<laughs> Mabigat sa razor eh. Hindi didikit yun. Ligyan mo na muna. Mag-spray niya. Yari. <laughs> Tatawagin ko na.
Kuya Toklits. Kuya Toklits.
Oh, ito na, saglit lang.
Papagupit daw si Pogi.
Sino?
Pogi.
Papagupit?
Oo, kalbo daw kuya.
Ha?
Kalbo.
Eh, kalbo.
Oo, ayun.
Kalbo ah, hindi ba?
Ba, eh, nasabi ni Idol Mac eh.
Oo, kalbo mo, kalbo mo.
Oy, wag na, oy. Ako papagupit.
Ang lakas ng loob. Eh, kasama mo si Idol Mac.
Oo nga.
Ba, pre, hindi.
Ano?
Ayaw na kalbo ba?
Kuya, wala, hindi na nga bagay sa akin, kalbo eh.
Ay, ba't sinama mo si Idol Mac?
Oo nga.
Kalbo.
Ba, para hindi nga mapakalbo eh, para alam niya na nagpapagupit na ako eh.
Sige, mamaya ako bahala dyan, kuya. Sige, gupitan mo lang. Ako bahala dyan. <laughs> Ayaw pa ng kalbo ba na?
Ay, pa ng kalbo.
Bagay ang kalbo sa kanya eh.
Ba, sabi lang, kuya, huwag ka maniwala dyan. Pre, huwag mo na masunod sila. Sabi lang.
Sa akin yan eh, kalbo yan, di ba? Yari sa akin mamaya yan. Ingat, ingat, boy.
Pag ano, may isang razor pa doon sa loob.
Di mo ay, hindi ba? Di ko na kita ko sa salamin yung pagkamayo yan eh. Sabi lang kuya, yung ano, may ahit. Kita.
Ah, may ahit. Gusto mo yan. Ano yan? Ano yan? Ah, paano mo nasabi?
Sabi lang.
Ayaw ng kalbo ba, no? Ang ganda-ganda ng kalbo eh.
Sabi lang, wag.
Yari ka. Yari kita. Ano, basang-basa. Buhusan mo na kaya, kuya.
Ano ba, ano ka, kunin mo yung balde. Para basang-basa.
Oo.
Ah, gupitan mo na ako. Eh. Sabi ba, eh.
Mac.
Bakit? Bakit?
Ay, matanggal.
Ay, matanggal. Ba't tayo matanggal, pre?
Hindi ako yung mighty.
Huwag yan! Ano tao mo? Yari ka. Ano, kuya? Hindi mo inabutan. Oh, ah, nasaan? <laughs> Dikit na dikit. Asaro, kuya, oh.
Matatanggal to.